Aries, ngayong araw ikaw ay patuloy na ginagabayan ng kalikasan upang maging masinop at disiplinado sa iyong mga gawain. Ang iyong mahabang pasensya ay nagbibigay daan upang nga matapos mo ng maayos ang lahat ng iyong responsibilidad. Dahil dito, ang iyong buhay ay patuloy na uunlad dahil sa iyong dedikasyon at tamang paghawak ng mga bagay-bagay, gayunpaman. Ipinapaalala ng kalikasan na huwag palaging manahimik, kung minsan, kailangan mong ipahayag ang iyong saloobin upang hindi ka masapawan ng iba, maging tapat ka sa iyong mga salita at pagkilos, dahil ito ang magbibigay daan sa iyong tagumpay. Sa gabay ng kalikasan ngayong araw, masusukat ang iyong katipiran at kakayahang mag-budget, na magdudulot ng mas matatag na pinansyal, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number thirty, number twenty-five at number eleven. Taurus, ngayong araw ikaw ay patuloy na ginagabayan ng kalikasan upang maging mapanuri at masinop sa iyong mga gawain. Mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang mas mapabilis at mapaganda ang resulta ng iyong mga gawain. Ang iyong pagiging maingat at mapanuri ay nagiging susi sa pag-iwas sa mga posibleng problema. Kaya't patuloy kang magiging masaya at maayos sa iyong pamumuhay, at ayaw mo ng mga usapang walang kaugnayan sa trabaho. Dahil sa iyong pananaw, oras ay mahalaga at nararapat lamang gamitin sa mga makabuluhang bagay. Sa gabay ng kalikasan ngayong araw, magiging matatag ka sa iyong mga prinsipyo at tiyak na gagawin ang iyong mga binitiwang salita, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number nine, number twenty-four at number thirty. Gemini, ngayong araw ikaw ay patuloy na ginagabayan ng kalikasan upang maging matyaga at mapanindigan sa iyong mga gawain. Hindi ka basta-basta sumusuko dahil ang iyong layunin ay ang umunlad at magtagumpay sa buhay. Ang iyong katapatan sa gawain at ang pag-iwas sa mga hindi tamang paraan ng pagkita ng pera ay magdadala sa iyo ng masaya at masaganang pamumuhay sa hinaharap. Mayroon kang mahabang pasensya hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa tahanan.
na nagbibigay sa iyo ng positibong enerhiya at swerte. Sa gabay ng kalikasan ngayong araw, magiging matipid ka sa iyong mga gastusin, na magdudulot ng mas matatag na pinansyal na kalagayan. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number twenty-one, number thirty at number thirty-three. Cancer, ngayong araw ikaw ay patuloy na ginagabayan ng kalikasan upang maging maingat at mapanuri sa iyong mga ginagawa, hindi ka kikilos ng walang plano. Dahil alam mong ang pagiging maingat ay magbibigay sa iyo ng kalamangan sa pag-iwas sa mga problema. Ang iyong malakas na pakiramdam ay tutulong sa iyo upang makaiwas sa anumang kapahamakan. Kaya't patuloy kang makakamit ng masaganang pamumuhay, sa trabaho at tahanan. Patuloy kang mag-iingat sa iyong mga sinasabi upang walang magdamdam o masaktan, at sigurista ka sa iyong mga gagawin at sinasabi, na nagiging dahilan upang maging maayos at tahimik ang iyong buhay at ng iyong pamilya, at ipapakita mo ang iyong lamang at pag-aaruga sa iyong minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-two, number eighteen at number ten. Leo, ngayong araw ikaw ay patuloy na ginagabayan ng kalikasan upang maging masipag at matyaga sa iyong mga gawain. Ang iyong mapangarap na puso ay nagbibigay sa iyo ng determinasyon na hindi magpapaapekto sa anumang pagsubok. Dahil alam mong ang tagumpay ay bunga ng sipag at tiyaga sa trabaho. Patuloy mong ipinapakita ang iyong husay at disiplina. Kaya naman ang mga pangarap mong maayos at masayang pamumuhay ay tiyak na makakamtan, sa kabila ng lahat ng ito. Ikaw ay maingat sa pagpili ng mga taong pinagtitiwalaan upang masigurong ligtas at mapayapa ang iyong pamumuhay. Ang iyong matalas na pag-iisip ay nagiging sandigan mo hindi lamang sa trabaho kundi pati na rin sa iyong tahanan. Patuloy kang magiging malambing at mapagmahal sa iyong mga relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-two, number forty at number thirty-six. Virgo, ngayong araw ikaw ay patuloy na ginagabayan ng kalikasan upang maging disiplinado at masigasig sa iyong mga gawain. Ang iyong determinasyon at pagiging matatag sa mga pangako ay nagtutulak sa iyo na maabot ang tagumpay, hindi ka basta nagpapadala sa mga pakiusap.
Lalo na kung ang mga ito ay salungat sa iyong mga prinsipyo, at ang iyong disiplina ay nagiging susi sa iyong pag-unlad. Lalo na't hindi ka pumapayag na ang iyong mga gamit at trabaho ay ginagalaw ng iba, ang tahimik na kapaligiran ay mas gusto mo. Dahil dito mo nararamdaman ang iyong produktibidad, hangarin mo ang pahinga ng isipan at katawan upang muling magbalik sigla sa mga susunod na araw, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-four, number eleven at number six. Libra, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ipinapakita ang iyong sipag at disiplina sa trabaho, sa iyong isipan ang tiyaga ay susi sa pag-angat sa buhay. Kaya't ikaw ay matiyagang naghahanap buhay upang makapag-ipon, isa kang tao na may isang salita, kapag may sinabi ka. Gagawin mo ito, sa tahanan, ikaw ay maalaga sa iyong pamilya, lalo na sa kanilang kalusugan, hindi ka basta-basta nagtitiwala sa mga salita ng ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa iyo ngayong araw, at nagpapahiwatig ng pagiging malambing sa pag-ibig at pagiging matipid sa paggasta ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number eight at number twenty-one at number thirty-six. Scorpio, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan. Ipinapakita ang iyong sipag at tiyaga sa trabaho gayunpaman. Madali kang mainis, kaya't iniiwasan mo ang mga mahabang usapan. Lalo na ang chismisan at kay abangan, mas gusto mong magtrabaho sa isang tahimik na kapaligiran upang magawa ng maayos ang iyong mga tungkulin, madisiplina ka at may tapang na kayang ilabas kapag kinakailangan. Ikaw ay maalaga sa iyong mga magulang at laging handang tumulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa iyo ngayong araw. Sa gabi nais mong magpahinga upang mapanatili ang iyong lakas at kasiglahan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number eight, number twenty-one at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ipinapakita ang iyong kasipagan at determinasyon na tapusin ang mga gawain, iniiwasan mo ang mga usapan na maaaring makaabala sa iyong mga ginagawa.
Lalo na kapag tungkol sa pera, hindi ka basta-basta nagpapautang at masinop kapag dating sa pera at trabaho. Ayaw mo rin ng mga walang kwentang usapan dahil nais mong mag-focus sa iyong mga gawain. May mahabang pasensya ka lalo na sa pamilya, upang mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan, kapag may sinabi ka. Sigurado itong magagawa, kaya't lagi kang nirespeto ng iyong mga kausap. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa iyo ngayong araw, ay nagpapahiwatig ng lamang sa pag-ibig at pagiging mapagbigay sa iyong pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-one, number fifteen at number thirty-three. Capricorn, ngayong araw sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ipinapakita ang iyong talino at katapatan sa trabaho. Hindi mo pinapabayaan ang iyong mga tungkulin, at ayaw mong nakikisuyo sa ibang tao, iniiwasan mo ang mga usapang mayabang at hindi ka nagpapasilaw sa kinang ng pera, maingat ka sa lahat ng oras. Lalo na sa iyong mga ginagawa, ikaw ay maalaga sa iyong mga magulang at laging handang tumulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa iyo ngayong araw, at nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pahinga ng katawan at isipan sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number eleven, number twenty-four at number eight. Aquarius, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw, ipinapakita ang iyong katatagan at determinasyon sa trabaho. Ikaw ay istrikto at mapanindigan sa mga ipinag-uutos. At lagi mong sinisigurado na maayos at tama ang pagkakagawa ng mga bagay-bagay. Sa tahanan naman, ikaw ay maalaga at laging inuuna ang kalusugan at kapakanan ng iyong pamilya, hindi ka madaling malinlang. At may matalas kang isipan na ginagamit sa paggawa ng mga tamang desisyon, ang bigay na ugali ng kalikasan sa iyo ngayong araw, at nagpapahinawatig ng pagiging matipid, lalo na pagdating sa paggasta ng pera, malambing ka sa iyong pag-ibig at laging inaalagaan ang iyong mga mahal sa buhay, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number twenty-one, number ten at number fourteen.
Pisces, ang pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng iyong tiyaga at katahimikan. Mas gusto mo ang isang araw na payapa, at madalas ay hirap kang magtiwala sa mga bagong tao. May mixing pasensya, kaya iniiwasan mo ang mga walang saysay na usapan, lalo na ang mga mayabang. Sa trabaho, mas gusto mo ang mag-isa upang mas makapag-concentrate at magampanan ng maayos ang iyong mga gawain. Sa tahanan, mahalaga sa iyo ang tamang oras ng pagkain at masayang usapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa iyo ngayong araw, at nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pahinga ng katawan at isipan sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number twenty-two, number eight at number forty.